Ano ang misteryo bumabalot sa isang kaibigan na nagulpi daw diyan sa Villa Filomena, eh, sa tabi ng Villa Filomena. Alamin natin ang buong istorya sa pagbabalik na Gigi, gigi, Ay, doon na lang ako sa kay Tony Dane mamili.
Game.
Ngayon, pag po natin ang kapatid, ang nakita sa pangyayari. Tatago natin ang kanyang pangalan, ang kanyang itsura.
No.
Ito po siya. Ah, boy, anong masasabi mo sa iyong nakita?
Pauwi.
Maaari mo bang ikwento sa SOCO ang iyong na natunghayan?
Ako, pauwi na po yung ano, yung taong yun. Tarantado po kasi. Naglalaro po ng nanay tatay. Ang inang yan. Na sobrang inis siguro ng kaklase binatukan. Ang ina. <laughs> Teka. Binatukan. Hindi ko po alam detalye.
Eh, tangina mo rin.
Kinuwento lang po sa akin ng kaklase niya. Tapos sabi ng kaklase niya, naglalaro ng nanay tatay. Eh, pag, kapag nagkamali, imbis na pingot, batok. Ang ina. Nainis po siguro yung kaklase. Sobrang inis sa kanya. Binatukan na na sa likod. Eh, nagyaya tong gagong to.
Go.
Ito po, kapag nasa dula, ipapakita po sa SOCO ang pangyayari dito sa kasong ito. Tunghayan po natin, panoorin.
Makas, makas. Go.
Ito na po, kapag sa dula, panoorin po natin.
Pero pogi gago, di ka pogi.
Game. Nanay, tatay. Oh. Nanay, tatay na kayo.
Hindi nga, pogi kita gago. Ay, tatay, meron ba doon?
Nanay, tatay na kayo. Mas magkakamali kaya si Tonton.
Tapos, Ben?
Na, nanay, ta, ta.
Tay, tatay.
Nagkamali ka na. Putang ina yan! Bakit? Uy, ako putang ina mo! Putang ina mo ka! Ano, gusto ka na lang!
Go.
Ngayon po, ay interviewin natin ang nakasaksi sa pagkakagulpe kay Anthony Tonton Corpus, si Boy Kulot ulit.
Bakit talaga mo sa album yung ito dito? Bata lang yung buhok mo, lumalabas yung konti lang.
Boy Kulot, anong nakita mo? Ano ang dahilan ng kanilang pag-aaway?
Tatawa ko dun eh. Nung, nung nagnanay tatay sila, bigla po may sumuntok at pumasok po, sabay ko pinagtututukan na po ng kalaban. Doon nga po nangyari ang mga naganap dito sa swimming pool, dito sa Villa Pilames sa Kinito.
Yun lang po.
Sana po.
Wala na po, wala.
Game.
Ngayon, panoorin natin ang pagkasadula ng ni Boy Colon.
Uy, walang puta.
Ito po, ang tunghayan natin. Okay!
Hoy, hoy, ikaw yung galing sa akin ha.
Hindi ako yun!
Ako yun!
Hindi ako yun!
Ako yun! Putang ina to ah! Hindi nga ako!
Go.
Ngayon, patunghayan po natin ang kaso sa pagkakabugbog ni Anthony Mark Tonton Cortez. Ngayon, sa susunod na linggo, may tutunghayan naman natin ang kaso ni Joy J. Sa pagkamatay niya raw sa baha o pagka-atake ba sa puso. Alamin natin sa susunod na Sinapnap na Opera.